MAKABANSA 2, Quarter 3, Week 1, Day 1. Hello! Welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you! MAKABANSA 2, Quarter 3, Week 1, Day 1. Uri ng kabuhayan sa komunidad. Mga kasanayang pampagkatuto. Natatalakay ang iba't ibang uri ng kabuhayan tulad ng agrikultural, industrial, pampinansyal at panserbisyo. Magandang araw sa inyo mga bata. Kumusta kayo? Bago tayo dumako sa ating bagong aralin, ay balikan natin ang ating tinalakay noong isang linggo. Mga bata, naalala niyo pa ba kung ano ang kulturang di-material? Bakit kailangang pahalagahan ang kulturang di-material? Ito ang nagsisilbing pagkakakilanlan sa kinabibilangang komunidad. Tinutulungan tayo nitong maunawaan at mahalin ang ating pinagmulan na maaari nating maipasa sa mga sumusunod na henerasyon. Mga bata, ano ang inyong pangarap na hanap buhay o trabaho paglaki nyo? Bakit iyon ang nais mo? Ang layunin ng ating aralin ay nabibigyang kahulugan ang salitang kabuhayan at natatalakay ang iba't ibang uri ng hanap buhay sa kinabibilangang komunidad. Ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang hanap buhay? Ito ay tumutukoy sa mga gawain o trabaho ng isang tao upang kumita ng pera at matugunan ang kanyang mga pangangailangan at pangarap sa buhay. Ano naman ang serbisyo? Ang serbisyo ay ambag na paglilingkod o gawaing ipinagkakaloob ng isang tao o grupo ng mga tao na nagdudulot ng kabutihan o pakinabang sa komunidad. Ngayon naman, hulaan natin kung sino ang mga nasa larawan. Handa na ba kayo? Mahusay!
Nahulaan niyo ba ng tama kung sino ang mga nasa larawan? Tara, sagutan natin. Ang unang larawan ay bank manager. Siya ay nagtatrabaho sa bangko. Ang ikalawang larawan naman ay isang doktor. Siya ay nagtatrabaho sa hospital at kilala rin siya sa paggagamot ng mga may sakit. Ang nasa larawan ay isang nurse. Siya ay katuwang ng doktor at nag-aalaga rin sa mga taong may sakit. Siya naman ay isang barbero. Karaniwang nakikita natin siya sa barbershop o salon. Ginugupitan niya at inaayos ang ating buhok. Driver naman ang tawag sa kanya. Siya ang nagmamaneho o nagpapatakbo ng isang sasakyan. Siya naman ay isang tindera. Siya ay nagtitinda ng iba't ibang produkto sa mga tao. Mangingisda naman ang tawag sa kanya. Siya ay nanguhuli ng mga yamang dagat katulad na lamang ng isda. Siya ay isang dentista. Inaalagaan at inaayos ang ating mga ngipin. Magsasaka naman ang tawag sa kanya. Siya ay masipag sa pagtatanim tulad ng mga gulay at prutas upang tayo ay may makain. Karpintero naman ang tawag sa kanya. Siya ay gumagawa ng bahay, upuan, mesa at ibang kagamitang yari sa kahoy. Mahusay mga bata! Nakikita ba ninyo sa komunidad ang mga taong pinahulaan sa gawain? May kilala ba kayo sa komunidad na kapareho ang hanap buhay o trabaho sa mga nabanggit sa gawain? Ano-ano ang trabaho nila? Ilarawan. Ang mga nabanggit ay kasapi ng komunidad na nagbibigay ng serbisyo. Ito rin ay isang paraan ng paghahanap buhay upang matugunan ang kanilang pangangailangan sa araw-araw.
Ang kabuhayan naman ay tumutukoy sa mga gawain o hanap buhay na pinagkukunan ng kita ng isang tao, pamilya o komunidad upang matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan. Kasama rito ang iba't ibang negosyo, trabaho, at iba pang paraan ng pagkita ng pera upang may panggastos. Bukod sa mga nabanggit na hanap buhay sa komunidad, kilalanin ang sumusunod na larawan. Anong uri ng hanap buhay at papel ang ginagampanan nila sa komunidad? Nahulaan niyo ba ng tama kung sino ang mga nasa larawan? Tara, sagutan natin! Ang nasa larawan ay isang bumbero. Siya ang tumutulong sa atin at nagbibigay proteksyon laban sa sunog at iba pang emergency. Panadero naman ang tawag sa kanya. Siya ay gumagawa ng mga pagkain na gawa sa harina tulad ng tinapay at biskwit. Ang nasa larawan ay isang inhinyero. Siya ang tumutulong sa paggawa ng mga gusali, tulay at mga kalsada. Traffic enforcer ang tawag sa kanya. Siya ang nagkokontrol at tumutulong sa mga sasakyan sa mga intersection o masikip na daan at tinutulungan din ang mga tao na ligtas na makatawid sa kalsada. At ang panghuli ay kaminero. Siya naman ang nagpapanatili ng kalinisan ng mga daan o kalsada. Mahusay mga bata! Ngayon naman mga bata, isulat sa kwaderno ang iba't ibang hanap buhay ng mga kasapi ng inyong pamilya. Isalaysay ang mga serbisyong ginagawa nila sa komunidad. Sagutin natin ang mga tanong. Una, ano ang ibig sabihin ng kabuhayan? Ikalawa, ano-ano ang iba't ibang uri ng hanap buhay na tinalakay? Isulat ito sa inyong kwaderno.
Takdang aralin, gumupit ng 5 larawan ng iba't ibang uri ng hanap buhay sa kinabibilangang komunidad. Ngayon mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin. Nawa po ay mayroon kayong natutunan sa araw na ito. Salamat! Bye!